Magandang magandang araw mga kawangis ko kung saan mang sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko OFW dyan, lalong-lalo na sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin dyan, shukran katir. Sa mga hindi pa niya nakasubscribe, nako, please lang, pakisubscribe naman ang channel ko and likes din ang mga videos ko. Ngayon, napakasarang pag-uusapan natin. Ito ba, di ba ito si Risa Hontiveros? Ito yung may plano na tumakbo bilang presidente ng Pilipinas sa 2028, di ba? Pero bago natin talakayin tungkol sa pagka-presidente, pinailan siya ng kaso ni Atty. Topacio at ang kanyang mga kasamahan. So ngayon, sinasabi ngayon ni Risa Hontiveros, ang pambabastos daw sa kanya ay recycle lang daw na issue at harassment. Ito, oh, panoorin natin ang kanyang litanya ni Risa Hontiveros. Sana yun? Ito. Ayun, ito.
I know it hasn't been filed, but they've already announced to the media their intention to file. So what do you make of this ethics complaint that is going to be filed by the group of Attorney Ferdinand Topacio?
Recycled lies, harassment, ano pa nga ba? Ako naman ay buong loob kong haharapin yung complaint nila once na mabasa ko.
Ma'am, sino sa tingin mo nasa likod nila? Initiative nila yon o may tao behind them?
Eh, ano ba yung track record nila? Laging may nasa likod din.
<laughs> So you're not bothered?
Bothered in the sense na ang dami-daming naming trabahong ginagawa dito sa Senate. May mga drama pa dyan, pero sige lang, di po kami magpapadistract dyan. Basta pagka-file nila, babasahin namin ang complaint at haharapin namin ang buong buo.
Statement si Senator Hontiveros na harassment ito at mag-concentrate na lang sa mga importanteng bagay. I would like to tell Senator Risa, ma'am, importante din po to preserve the integrity, the probity, and the reputation of the upper chamber as the chamber that is supposed to be composed of elder statesmen. Hindi po pwede yung upper chamber ay may mga tao na nagbabayad, nagtatamper, nag-iimpluwensya at nangingidnap po ng mga testigo. Importante din po to. This is equally important as the inquiries that you are undertaking right now. So huwag niyo po sabihin harassment po ito. Tugunan niyo na lang sapagkat may pruweba po kami. Tama naman si Hontiveros, this is nothing new. Kasi kaya lang, she has been getting away with so much for so long a time. Nag-umpisa pa, partner, di ba yung kay Kian?
Yes.
Na kinuha niya yung mga witnesses, nagpatulong sa amin yung magulang para kunin yung mga minor na kinuha ni Senator Hontiveros. Pangalawa yung sa Pharmally.
Nag-testify, may affidavit yung mga witnesses sa Pharmally na binayaran daw sila para mag-testify falsely against Pharmally executives. Pangatlo, yun na ngang kay Murillo. So pattern na po ito eh. Someone has to tell her, stop, hindi na tama ito. Especially, di ba, noon, nung congresswoman siya, di ba, may allegations din doon sa Corona impeachment that she fabricated evidence. Hindi po pwedeng ang isang miyembro ng upper chamber ay nag-iimbento ng ebidensya. Ngayon, may latest na naman siya. Nag-cite siya ng jurisprudence. Mali naman pala. We cannot allow this to continue.
O ayan, mga kawangis ko, malinaw na malinaw sa sabaw. Clap-clap muna tayo dyan, mga DDS dyan, mga DDS supporters, clap-clap muna kayo dyan. Finally, magpa-file din ng ethics complaint ito si Atty. Topacio at ang kanyang mga kasamahan dyan ng mga attorney na laban kay Risa Hontiveros. Alam mo kung ano bang papel nila kasi dahil binabayaran di ba ni Hontiveros yung mga witness kuno, di ba? Sabi ni Atty. Topacio, lalong-lalo na yung lumitaw na si Alias Rene, di ba? Na tumistigo laban kay Quiboloy, di ba? Magkano kayang binayad? Siguro malaki. Kasi ang daming kumakagat sa mga bayaring mga witness. Para sirain lang ang isang tao, hindi sirang-sira ka na. Kapag siraan ka, tapos yung sasabihin mo lahat is scripted, lalong lupa ganito ang ginagawa ni Risa, yung parang lahat ang sasabihin niya ay scripted, o baka hindi nabigyan ng pangalawang bayad si alias Rene, kaya kumanta. <laughs> Dapat kasi magaling kasing magaling ang script, magbigay ng script si Risa, ha? Magaling magbigay ng script. Kaya kung bakit naglalabasan yung mga witness <laughs> na binabayaran. Kaso lang parang hirap naman isipin na sasabihin ni Risa Hontiveros na yung mga issue daw ay recycled na lang. So ibig sabihin, kung recycle yung mga issue, yung issue sa PhilHealth, kung ano pang mga issue nang nangyayari sa iyo, Senador Risa, ibig sabihin, okay lang yun sa inyo, yung mga ganong sistema, parang okay lang, walang issue, kasi recycle. Nako, parang, nako, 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 nako. Parang may tama to yata to sa pag-iisip na eh, recycle, tapos harassment. Paano ka masasabi na inaharas ka ng isang tao na isa sa pinakamataas na pinuno ng gobyerno, isa kang senador? Pangalawa, marami kang mga alalay, may mga intelligent ka na mga nalalaman kung ano bang pinagsasabi yung sa mga tabi-tabi. Tapos sasabihin mo harassment?
Tapos ang kakalaban lang sa'yo, isang attorney na si Attorney Topacio. Ito naman kasi si Attorney Topacio, magaling naman talaga ito isang attorney. Kaso lang bago sila nag-file ng ethics complaint, siyempre, unahin muna nila kumuha ng mga ebidensya. Hindi naman pwede ka mag-file ng ebidensya, hindi ka naman pwede mag-apply o mag-file ng kaso kung wala kang mga ebidensyang pinanghahawakan. Ganun lang yun. Kaya ngayon nakakuha sila ngayon ng mga ebidensya, kaya tinuloy na nila nag-file ng ethics complaint kasi nga pangit naman kasi sa isang gobyerno na nagtatrabaho ka sa Senado, tapos ang ginagawa mo hindi naman makatao. Ang ginagawa mo ay kung paano ka tatagal sa gobyerno. Ang ina-after kasi niya, karamihan kasi ang ina-after diyan power eh kapag dito ka sa Pilipinas eh, lalo kapag nagtatrabaho ka sa gobyerno. Yumayaman nga yung mga contractors. <laughs> Di ba? Much more pa yung mga politiko. Hindi ka na magagastos ng milyon-milyon kung hindi mo kukunin sa ibang kapamaraanan, di ba? Ito karma to kay ano eh. Karma to kay Risa Hontiveros eh. Tapos ngayon may plano pa siyang tumakbo sa pagka-presidente sa 2028, which is karapatan naman niyang tumakbo. Pero marami na kasi na mga negatibo tungkol sa kanya, parang wala na siyang kredibilidad eh. Ang pangit naman pakinggan na isang witness babayaran mo para tumistigo lang sa isang tao. O nga ngayon, anong nangyayari? Ang dami nang nasirang mga buhay ng mga tao kung gano'n lang lagi ang mangyayari na bawat witness babayaran mo. Kahit sino siguro kapag bayaran mo ng milyon yung mga witness, kahit walang alam, bigyan mo lang ng script, kakagat yan, maraming kakagat yan. <laughs> Milyones pa nga, kung ano pang mga ano mo, kung ano pang gusto mong ibigay sa kanya. Ang iba nga pinapupunta pa sa ibang bansa yata eh. Dinig ko ang iba pinapupunta sa ibang bansa para tumistigo lang. Kaya ngayon, clap-clap muna tayo kay Atty. Topacio at sa kanyang mga kasamahan na buti naipal na nila yung ethics complaint kay Risa Hontiveros. Sana mayroon pa diyang maglabasan ng mga na mga witness, lalo-lalo pa yung sa PhilHealth na issue na yan. 'Di ba? Sana maglabasan din yung mga ano diyan, mga witness para matuloy na talaga ni Atty. Topacio mag-file ulit ng kaso. Kaya yan muna ang update natin sa mga kawangis ko. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin dyan, please subscribe my channel. Sa mga kapwa ko OFW, masalam and bye-bye!